Sir, paano po natin mapapaunlad ang ekonomiya ng bansa?
I-export natin ang mga korap, garantisadong yayaman agad tayo.
Sir, ano pong gagawin nyo kung kayo ang presidente?
Aalis agad ako sa pwesto, baka masanay pa akong magnakaw.
Sir, paano po natin malulutas ang kahirapan sa Pilipinas?
Simpleng-simple lang, gawing bawal ang maging mahirap. Tapusin agad ang problema.
Sir, paano po ba magkaroon ng ganyang katawan?
Sipag at tiyaga lang sa bisyo.
Sir, bakit po wala kayong apat ng ngipin sa harap?
Style ko yan, aircon yan ng gilagid ko.
Sir, ano po masasabi niyo sa mga nagsasabing adik daw kayo?
Inggit lang sila, di nila kaya lifestyle ko.
Sir, anong mensahe mo sa mga batang gustong sumubok ng bisyo?
Subukan nyo na lang magtinda, at least may tubo.
Hindi po ba kayo naiinggit sa mga may kotse?
Hindi. Mas mabilis ang takbo ko, lalo na pag may humahabol.
Sir, totoo po bang wala talaga kayong kausap kapag high na high kayo?
Walang kausap, eh bakit may sumasagot?
Sir, anong paborito mong tunog? Yung
Yung click ng lighter, kasi yun lang ang nagsasabi ng go sa akin.